Ang mga anak na bastos sa kanilang mga magulang ay isang parusa para sa isang magulang. Yung pagsagot-sagot mo ng pabalang kapag kinakausap ka. Yung pagsigaw-sigaw mo kapag tinatawag ka ng magulang mo. Alam mo, masakit yun para sa kanila. Di lang nila sinasabi na nasasaktan sila dahil ayaw nilang magdamdam tayo. Yung mga magulang natin, kung meron ka pa. Hanggat maaari, huwag mong iparamdam sa kanila yung sakit. Kasi yan ang unti-unting nagpapahina sa kanila. Kailan mo pa ba sila itatrato ng maaayos at tama? Kapag wala na sila. Yung iba sa atin, ganito ang sistema. Nung nandyan pa, hindi pinahalagahan, tapos nung nawala na saka na hinanap-hanap. Kung kailan huli na. Kung kailan sila ay nawala na. Wala nang saysay yung pagsisisi mo, yung mga luha mo. Kaya kung may magulang ka pa, hindi pa naman huli ang lahat, may oras ka pa para sabihin sa kanila na mahal na mahal mo sila.